Mga kapatid, isa pang bagay ang ipinapayo namin sa inyo sa pangalan ng Panginoong Hesus. Sana'y lalo pang pagbutihin ninyo ang pamumuhay ninyo ngayon, pamumuhay na ayon sa inyong natutuhan sa amin, upang kayo'y maging kalugod-lugod sa Diyos. Batid naman ninyo ang mga aral na ibinigay namin sa inyo buhat sa Panginoong Hesus. Ibig ng Diyos na kayo'y magpakabanal at lumayo sa kahalayan. Dapat maging banal at marangal ang layunin ng sinuman sa kanyang pag-aasawa at hindi pagsunod lamang sa pita ng laman tulad ng inaasal ng mga taong hindi nakakakilala sa Diyos. Sa gayon, hindi yuyurakan ninuman ang karapatan ng kanyang kapwa, ni pupugayan man ng dangal, tulad ng sinabi namin sa inyo noon pa at mahigpit na ibinabala. Parurusahan ng Panginoon ang gumawa ng ganitong kasamaan. Tayo'y tinawag ng Diyos upang mamuhay sa kalinisan, hindi sa kahalayan. Kaya, ang sino mang humamak sa aral na ito ay humamak hindi sa tao, kundi sa Diyos na siyang nagkakaloob sa atin ng kanyang Espiritu. Ang Salita ng Diyos. Sa Panginoo'y magalak ang masunurit matapat. Ang poon ay maghahari, magalak ang kalupaan. Lahat kayong mga pulo ay magsaya at magdiwang. Kaharian niya'y tapat at salig sa katarungan. Sa Panginoo'y magalak ang masunurit matapat. Yaong mga kabundukay natutunaw parang pagkit sa harapan ng dakilang Panginoon ng daigdig. Sa langit ay nahahayag yaong kanyang katuwiran, sa lupa ay makikita ang kanyang kadakilaan. Sa Panginoo'y magalak ang masunurit matapat. Ang lahat ng namumuhi sa masamay mahal ng Diyos at siya ang nag-iingat sa buhay ng mga lingkod. Ililigtas niya sila sa kamay ng mga buktot. Sa Panginoo'y magalak ang masunurit matapat. Sa tapat ang pamumuhay ay sisinag ang liwayway, sa dalisay namang puso maghahari kagalakan, ang matuwid ang gawain ay galak ang masusumpong. Sa maraming kabutihang ginawa ng Panginoon, ang ginawa niyang ito'y dapat nating gunitain at sa poon ay iukol ang papuring walang maliw. Sa Panginoo'y magalak ang masunurit matapat. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad ang talinghagang ito. Dito maitutulad ang pagpasok sa kaharian ng Diyos. May 10 dalagang lumabas upang sumalubong sa lalaking ikakasal. Bawat isa'y may dalang ilawan. Ang 5 sa kanila'y hangal at ang 5 matalino. Ang mga hangal ay nagdala ng kanilang mga ilawan, ngunit hindi nagbaon ng langis. Subalit ang matatalino'y nagdala ng langis bukod pa sa nasa kanilang ilawan. Nabalam ng dating ang lalaking ikakasal, kaya't inantok silang lahat at nakatulog. Ngunit nang hating gabi na'y may sumigaw, "Narito na ang lalaking ikakasal. Salubungin ninyo." Agad nagbangon ang 10 dalaga at inayos ang kanilang ilawan. Sinabi ng mga hangal sa matatalino, "Bigyan naman ninyo kami ng kaunting langis. Aandap-andap na ang aming mga ilawan eh. Baka hindi magkasya ito sa ating lahat." Tugon ng matatalino, "Mabuti pa'y pumunta muna kayo sa nagtitinda at bumili ng para sa inyo." Kaya't lumakad ang 5 hangal na dalaga. Samantalang bumibili sila, dumating ang lalaking ikakasal. Ang 5 nakahanda ay kasama niyang pumasok sa kasalan at ipininid ang pinto. Pagkatapos, dumating naman ang 5 hangal na dalaga. "Panginoon, papasukin po ninyo kami," sigaw nila. Ngunit tumugon siya, "Sinasabi ko sa inyo, hindi ko kayo nakikilala, kaya magbantay kayo sapagkat hindi ninyo alam ang araw ni ang oras." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Hanggang kailan po ba talaga tayo makapaghihintay, makapagtsatsaga, at makapagtitiis sa ating buhay? Hanggang saan talaga tayo makakapanindigan para sa lahat ng ating mga inaasahan at mga pinagsisikapan? Sapagkat aminin natin na hindi po madali ang paghihintay, pagtitiis at pagtsatsaga. Lalo pa kung ang larawan na inihahalin tulad dito ay paghihintay sa gabi, katulad ng narinig natin sa Ebanghelyo. Ang mga dalaga na naghihintay sa gabi sa pagdating ng lalaking ikakasal. Hindi lang ito simpleng paghihintay, mas mapanghamong paghihintay sapagkat sa gabi, ang ating katawan, isip at puso ay napakadaling sumusuko. Tayo ay aantukin, makakatulog. At sa ganitong sitwasyon, mahalaga na tayo ay Magising uli, bumangon kung kinakailangan para ang paghihintay ay maipagpatuloy. Sa ating panahon, maiikli ang ating mga pasensya. Ang gusto natin ay agad-agad na makuha ang ating mga hinahangad. Baka nga hindi na din tayo umaasa sapagkat naging marupok ang ating sarili o ang iba at ang ating mga inaasahan na hindi natupad. At saan tayo dadalhin ito? Sa pagsuko, sa pagtalikod sa pananampalataya, sa pagtigil sa paghihintay. Kaya naman sa diwa ng Ebanghelyo na ating naipahayag at napakinggan, ang isang biyaya na ating hilingin sa Panginoon ay ang biyaya na magkaroon tayo ng talagang maaasahan na pagtitiyaga at pangmatagalang pananampalataya at hindi kumukupas o naglalaho na pag-asa. Sapagkat ang kaharian ng Diyos ay siguradong darating. Sigurado yan. Kung kailan, hindi natin alam. Pero ito ay darating. At kapareho nito, ang lahat ng ating mga hinahangad sa buhay, ang ating mga pinapangarap, at ganoon din ang pinapangarap sa atin ng Panginoon. Ito'y darating. Huwag naman sanang mangyari na magtitiis tayo sa mahabang panahon at kung kailan darating na ang kaganapan ng lahat ng ating pinagtitiisan, ay saka naman tayo sumusuko at bumibitaw. Inaanyayahan po tayo ng salita ng Diyos na kapit sa ating Panginoon. Maniwala, magtiwala at umasa sa Kanya. Kahit nag-iisa na lamang tayong naniniwala. Kahit wala nang mabigat na dahilan upang patuloy pang umasa. At kahit mas madali na umayaw. At sa ating unang pagbasa, mula po sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika, huwag din tayong bibitaw sa buhay kabutihan, sa buhay kabanalan. At ang buhay kabutihan ay hindi lang ang pagiging mabuti, kundi ang patuloy na pag-unlad sa ating kabutihan sa araw-araw. Ang pagkapit sa Diyos, yung pamumuhay ng may pananampalataya at pag-asa, at ang pagtatalaga ng sarili sa buhay na mabuti at sa buhay na banal, ito po yung langis na dala-dala ng mga matatalinong dalaga. Na kapag ang lahat ay sumuko na, mayroon pa rin tayong makakapitan at maasahan. Mayroon pa rin tayong mapagkukunan ng lakas at ng dahilan para magpatuloy sa kinakailangang paghihintay, pagtitiis at pagtitiyaga hanggang dumating ang kaganapan ng ating pinaglalaanan ng oras, ng talino at ng ating buong pagkatao. At sumainyo po muli ang pagpapala ng ating makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen.